So yun na mga pre, ito na yung ano, niluto natin na catfish, no, yung uh, tawag dyan, yung hito na nahuli natin. Nahuli natin doon sa ano, sa Lakeshore. Yung namingwit tayo. Ito yung, ito na, niluto ko na siya. Ang ginawa ko, uh, hinugasan ko muna siya, tapos tinanggal yung bituka, nilinisan, tapos yung lansa niya, inasinan ko muna siya, inano ko ng asin. Tapos pinaksiw ko, tapos pagpaksiw ko, ah, uh, yun, hinaluan ko siya ng gata, hinaluan ko ng gata, tapos mga, siyempre, mga seasoning, mga rekado, ganyan, mga luya, sibuyas, ganyan. Ah, yun, uh, pinaksiw ko siya. Ngayon mga pre, papakita ko na. Tapos nilagyan ko siya ng sweetie, pang pakulay niya. So tara, tingnan natin pre kung kung okay na. Sa tingin ko okay na to. Papakita ko sa inyo. Yan. Ito na mga pre. Sorry, nahulog pa. Ayan oh. Wow! Ang sarap! Yan pre oh. Yung nahuli natin. Ang sarap oh. Hinalo ko na rin dito pre yung ano, yung, ito yung ulo ng hito. Oh. Yan oh. Kita nyo pre. Yan ang ulo ng hito. Wow, ang sarap. No, pinaksiw natin yan muna. Ayan. So, patayin na natin pre. Ayan. Talagang kumukulo-kulo pa. No, sarap niyan. Ayan, patayin na natin. Ah. Okay, tapos kakain tayo mga pre. Tatry natin ngayong ano, yung hito yung ulam natin. No. Tagal din tayo hindi nakapag-ulam nito. Naano lang natin sa fishing. So yun, ilalagay natin dito sa misa. Lilipat ko, saglit lang mga pre. So yan, yung ulam natin hito. No? Tapos ito, meron tayong ulam din dyan. Yan. Yan naman, may ulam din tayo dyan. Pero yung kakainin, pero yung kakainin natin ngayon pre. Pero yung kakainin natin ngayon pre ay ano, yung tawag dyan, yung hito nga. Yung hito. Yung kakainin natin ngayon pre, yung hito. So yun, may kanin na tayo pre, may kanin na tayo. Tapos hito, hito. Oh, sarap nito. Ginataan ko doon, pinaksiw ko muna yan pre. Pinaksiw ko muna tapos ayan. Ito, may kamuting kahoy din tayo mga pre. May kamuting kahoy tayo. Yan. Sino may gustong kamuting kahoy? Yan, kain tayo. Tapos, ito yung kanin. No? Kuha tayo muna ng kanin. So, ilalapag ko na lang muna pre. Ilalapag ko na lang muna. Yan, sisit up muna natin yung camera natin. Kuha muna tayong kanin. Kuha muna tayong kanin mga pre.
Gutom tayo, galing tayo ng ano, trabaho. Galing tayo ng trabaho. Tapos itikman natin yung ano, yung hito. Yung hito na niluto natin. So siyempre lalagyan natin ng ano pre. Kukunin muna natin to. Ito mga pre, yan. Ahan. Tapos lagyan natin ng sabaw ng hito. Marami hindi kumakain ito kasi nga nalalansahan sila. No? Marami hindi kumakain ito, nalalansahan. So try natin. Tagal tayo hindi nakakain ito. Nakahuli lang tayo kaya yon. Mas gusto ko pa to. No? Ayan. Ito mga pre. Ito yung ating ano, hito. Subukan na natin ngayon mga pre. Pinaksiw natin ito muna, tapos ginataan, nilagyan ng aswete. Tapos bawang, sibuyas, ganyan. Mm. Ang sarap. Ang sarap pre. Oh. Mm. Ang sarap. No, parami talaga yung kain natin pre pag ganito. Ang sarap pre. Masyadong malasa. Ang sarap ng ano, ng laman niya, manamis-namis. Nawala na yung lansa mga pre. Mm. Isang hiwa pa lang pre, tapos yung sabaw, yung sabaw niya sa gata, no? Ang sarap. Kwento ko nga sa'yo pre, maliit pa lang ako. Laman ako ng ilog sa amin. Oo. Kung tawagin niya ako noon sa amin, eh, batang ilog. <laughs> Ang madalas ko huli, madalas kong hulihin dati pre, dun sa amin. Ano, dalag, yan. Karamihan yan, dalag talaga. Medyo ano kasi, malayo naman kami sa dagat. Mga isang kilometro pa yung lalakarin mo bago ka makarating sa dagat sa amin. Pero yun mga pre, maliit pa ako, nagbabalsa ako. Talagang pinapagalitan ako ng matatanda nun sa amin. Kasi nga nakikita nila ako, nagbabalsa lang ako, papunta ako dun sa ano, sa mga malalalim na lugar para mamingwit lang. So habit ko talaga yung mamingwit. Simula maliit pa ako, habit ko talaga mamingwit. Ang sarap pre, oh. Nakadalawang kanin na tayo. Oh. Sabaw pa lang, panalo na. Yan. Oh, tingnan mo pre. Umuusok-usok pa pre, oh. Ang sarap. No? Sarap. Talagang tulo pawis tayo nito pag ano. Hmm. Napakasarap. Yun to. Yung ano niya pre, yung laman. Oh. Ang sarap. Yung igat naman pre, hindi pa ako nakaano nun, hindi pa ako nakakain nun. Yung igat, yung parang ahas. Pero masarap din daw gataan yun. Ito lang yung mga nahuhuli ko dati, ganito, hito, dalag, ganyan. Maliit pa ako. Ang pain ko naman nun pre, ano, uh, palaka. <laughs> Sarap. Mm. Tulo yung sipon ko, pre. Tulo yung sipon natin, mga pre. Ah, sobrang sarap. Ang sarap, pre. Hito. So, ako lang naman ang kumakain dito sa bahay, mga pre. No? Walang ibang kakain ito. Ito. Yan. Walang ibang kakain yan, mga pre. Walang ibang kakain yan kundi ako lang. So, dito sa bahay, ako lang kakain yan. Ayaw ni Missus Ayaw ni Missus Ayaw din ng mga anak ko. Gusto nila mga ganito. Yan. Dempo. Yan. Tapos ito. Yan. Ito yung mga gusto nila. Hindi nila alam, pre. Napakasarap ng hito. Siguro dahil sa kinalakihan ko lang. Tapos laking ano ako. Laking tabi ng ilog. Yun, shout out sa mga taga-Labog, no? Sa Labog, Palawan. Barangay Labog, shout out sa inyong lahat dyan. So karamihan doon mga pre, hindi na ako kilala. Yung mga kabataan kasi tumagal na ako tayo dito sa Maynila. So dito ko na lang tapusin yung video ko mga pre, sinisipon na ako. Sinisipon na ako, dito ko na lang tapusin yung video ko. Busog na busog ako ngayon pre. Hanggang dito na lang. Bye-bye.